Ito yung almusal ko bukas. Ayan o, kamote. Dami, no? <laughs> Tapos, yung kamote. Ayan, yummy to guys. Sarap. Masarap ito ikape bukas. Kaya nagluto ako kasi nga bukas hindi na ako makapagluto kasi andito ang bossing. Kaya yung ayaw niyang kainin, hindi naman yung ayaw nito guys, ewan ko kung gusto niya. So, lulutuin na natin. Kontrabida yun minsan. <laughs> Ayan, masarap ang kamoteng kahoy. Para almusal bukas. Bye guys.